Nakakatuwa yung ibang tanim natin mga kaibigan, no? May bunga na. Pero po yan ay tatanggalin na natin, ano, dahil para po daw mabilis ang kanilang paglaki. Kamusta na muli kayo mga kaibigan? Dumating na nga pala uli yung ating in-order na mga pananim, na mga samot-saring mga pananim, ano po. Ito po ay mga kalamansi, mangosteen, avocado, lychee at saka meron din po tayong longan. Yun. Dahil marami po tayong pagtataniman nito, malinis na rin po, ay pwede na ulit tayong magtanim. Meron nga din po tayong mga mangosteen dito, ayan oh, mga hindi pa lang siya ganong malaki. Mga 10 piraso po yun. At yun, matapos nga lamang pong madiskarga ng mga nag-deliver ang ating mga in-order na pananim, ito naman po ay ating mano-manong hinakot dito malapit sa ating pagtataniman. At dahil nga po hindi pa kasya ang sasakyan sa ating daanan, ay ito'y mano-mano nating hinahakot papunta dito sa ating pagtataniman, ano po. Yun po ay ating isusunod ng ipapaayos dahil kailangan din po natin na makapasok ang sasakyan dito sa ating may bahay kubo. Yun po, paunti-unti lang po natin itong ayusin. Pagkatapos po nating maitanim ito lahat at maayos natin ang ating palaisdaan, ayun naman po ay agad nating isusunod. At makalipas nga po ang isang araw, ano po, pinagpahinga lang po natin ang ating halaman dahil galing sa biyahe, ay ito naman po ay ating sinimula ng itanim dito po sa ating nilinis na farm. Ano po. Siyempre, gamit ng ating in-order na panghukay, ano. Ito nga lang po ay medyo mabigat at saka medyo pagkit po ang lupa kaya mahirap din naman gamitin. Yan. Matapos nga lang po namin makapaghukay ng mga ilang pirasong hukay, eh, agad naman natin itong isunod na ang pagtatanim. Yan. Marahan po natin tinanggal ang pagkakaplastik nito upang hindi tamaan ang mga ugat. Yan. Kung mapapansin nyo po, ano, ang dami na po ng ugat ng ating mga pananim ng kalamansi. At ito po ay atin ang sinimulang itanim. Ang pagtatanim po namin ginawa ay pantay lamang ang pagkakahukay kung gaano kataas yung nasa plastic niya. Dahil yun po ay suggestion ng ating mga kaibigan dito na ganun daw po, huwag daw pong masyadong malalim at hindi rin naman daw po mababa at hindi gaanong sisiksikin ng lupa upang sa ganun ay makahinga daw po ang ugat. Ito, tayo po ay open sa mga ganun mga suggestion, ano po, at sinusunod natin base na rin po sa experience nila dahil hindi naman po tayo expert sa mga ganito, ano po. Tayo po ay laging sumusubok ng panibagong kaalaman, ano po, dahil tayo po ay dating OFW. Ayan.
Nagpatuloy po tayo sa pagtatanim, ano, dahil maganda pa naman po ang panahon ngayon. Kung mapapansin nyo po sa likod ko, yung ating mga kaibigan ay busy rin po sa paggagawa ng palaisdaan. Bali, magkatabi lang po itong ating taniman ng kalamansi at saka yung palaisdaan. Ano po. Bali, ngayong araw po ay tayo po ay nakapagtanim ng 50 pieces na kalamansi. Halos maghapon po yun at tumigil lang po tayo nung medyo mainit na po. Yun, pagkatapos nating magtanim ng mga kalamansi, ay pinuntahan naman natin itong ating kaibigan upang kamustahin sila sa kanilang paggawa ng ating palaisdaan. Ayun. Kapansin-pansin po, ano, na malawak po ang ating pinapagawang palaisdaan, mataas na rin po ang pilapil, at ito po ay may kalakihan din po ang pilapil natin yan. Upang sa ganon ay hindi po agad ito basta-basta matitibag kung malaki naman po ang tubig. Sa mga nagtatanong naman po kung ano po ang klase ng bayaran na ginagawa natin dito sa pagpapagawa ng ating palaisdaan, dahil ang unang plano po dito ay ating ipapabakho, ngunit ito ay ating pinagawa na lamang dito sa ating mga kaibigan upang sila ay mayroong pagkakakitaan. Ito po ay pakyaw nila plus bigas po ang aming usapan dito. Maraming maraming salamat po sa inyo pong panonood ng ating mga ina-upload na video at asahan nyo po lagi ko kayong i-update sa ating pinapagawang palaisdaan dito sa ating farm. Yon, mula po dito sa bayan ng Baco, Oriental Mindoro, ako po si Kaibigan.